Sa bawat relasyon, may mga pagkakataon na hindi sapat ang simpleng mga salitang mahal kita o ang mga paulit-ulit na pagpapakita ng atensyon. Ang tunay na atraksyon at init ng katawan ay hindi lang sa mga sinasabi, kundi sa mga kilos na nakikita at nararamdaman. Kaya kung gusto mong magbigay ng impact sa isang babae at makuha ang kanyang atensyon, hindi lang sa isip kundi pati na rin sa kanyang katawan, kailangan mong matutunan kung paano siya iakit sa ibang paraan. Hindi mo kailangang maging sobrang agresibo o magmukhang desperado. May mga simpleng bagay na pwede mong gawin na magpapainit sa kanya at siya na mismo ang maghahanap ng pagkakataon na mapalapit sa iyo. Huwag mong palampasin ang mga susunod na tips na ito dahil siguradong magugustuhan mo ang resulta. Number 1, huwag mo siyang aakitin sa salita pero magpapansin ka ng katawan mo. Kapag nanliligaw, madalas iniisip ng mga lalaki na ang mga salitang mahal kita o gusto kita ang magiging susi para mapansin siya at magkaroon ng attraction. Pero hindi laging ganun ang nangyayari. Ang mga salita ay importante pero may mga pagkakataon na ang mga kilos mo ang mas may epekto. Hindi mo kailangang magsalita para ipakita ang nararamdaman mo. Ang katawan mo mismo ang magsasabi nun. Halimbawa, kapag magkasama kayong dalawa, pwede mong gawin ang mga subtle na gestures tulad ng pagbibigay pansin sa kanya sa pamamagitan ng iyong katawan. Isang simpleng paglapit na hindi masyadong obvious o isang tingin na may konting lambing. Kapag hindi mo siya pinipilit na magsalita at hindi mo siya kinukulit sa mga I love you, magugulat siya na ang katawan mo ang nagiging paraan mo ng pagpapahayag ng nararamdaman mo at magiging curious siya kung anong ibig sabihin ng mga kilos mong yon. Pansin niya ang mga small touches na hindi mo pa sinasabi at doon siya magsisimulang mag-isip kung anong feelings mo. Huwag kalimutan, sa mga maliliit na gestures, may matinding epekto sa puso ng babae. Number 2, huwag kang easy to get kapag nagkita uli kayo after magkalayo ng ilang linggo. Kapag magkasama kayo muli matapos ang ilang linggo ng pagkakahiwalay, baka mag-isip siya kung gaano ka niya na-miss at ganun din dapat ang maramdaman mo. Pero ang pinakamahalaga sa pagkakataong ito ay huwag magpakita ng sobrang sabik. Ang pagiging easy to get o sobrang available ay hindi nakakatulong sa attraction dahil ang babae ay gusto ng isang lalaki na may halaga at hindi madaling makuha. Kaya naman, kung magkasama kayong muli, subukang huwag maging super excited agad. Hindi mo kailangang agad ipakita na miss na miss mo siya.
Instead, bigyan siya ng space at time para mag-adjust at mag-enjoy sa mga simpleng moments nyo na parang wala kayong pinaghihiwalayang oras. Halimbawa, kung nagkita kayong muli, huwag kang magmadaling magpakita ng intense na longing kasi ang ganitong approach ay nagpapakita na hindi ka desperate at may sariling buhay ka rin. Kapag nakikita niyang hindi ka easy to get, magiging interesado siya na ikaw ang magpaparamdam sa kanya ng genuine na connection. Ang pagiging relaxed at hindi nagmamadali ay magbibigay sa kanya ng pagkakataong mapansin ka ng mas matagal at mas maging curious kung anong nararamdaman mo para sa kanya. Number 3, huwag mo siyang uunahan ng yakap sa kama. Kapag magkasama kayo sa kama o matutulog na, ang natural na pakiramdam ay maghanap ng intimacy. Pero isang malaking pagkakamali ng mga lalaki ang agad na magpakita ng interest na magyakap o magsimula ng intimacy kahit na hindi pa ready ang babae. Minsan, ang pagiging masyadong aggressive ay nagiging sanhi ng discomfort sa babae. Hindi laging tungkol sa kung gaano ka kasabik, kundi kung gaano mo pinapahalagahan ang pacing at comfort ng partner mo. Kapag hindi mo siya pinipilit na magyakapan agad, nagpapakita ito ng respeto sa kanyang personal na space. Halimbawa, kung magkasama kayong matutulog, huwag mong agad igigiit na magyakapan. Bigyan mo siya ng pagkakataong magdesisyon kung anong nararamdaman niya at kung kailan siya ready. Ang pagpapakita ng patience at pagiging hindi pushy ay nagiging way para magbuo ng intimacy sa tamang panahon at hindi nagiging pressure. Kapag pinakita mong hinahayaan mo siya na magdesisyon sa mga intimate moments, magpapakita ka ng tunay na respeto at ang babae ay magiging mas komportable sa mga susunod na pagkakataon. Number 4, huwag mo siyang i-chat ng madalas. Isa sa mga pinakamadalas na pagkakamali ng mga lalaki ay ang pagiging sobrang available at laging mag-chat. Hindi mo kailangang palaging ipadama na lagi kang nandyan o mag-send ng messages kahit na walang dahilan. Kung araw-araw kayong nagchat-chat ng walang saysay, mawawala ang excitement at novelty ng inyong conversations. Kapag ang isang lalaki ay palaging nagpapakita ng interest at hindi nagbibigay ng space, nawawala ang misteryo at naaabot ang point na nagiging boring na. Kung gusto mong mapanatili ang spark sa pagitan nyo, maging selective sa oras at timing ng pagpapakita ng interest. Halimbawa, imbes na mag-send ng messages tuwing oras ng lunch, subukan mong i-delay ang mga chat mo o mas maging thoughtful sa mga words na gagamitin mo. Hindi mo kailangang maging cold, pero kapag nagbigay ka ng konting space, mas magiging exciting ang mga chat na makukuha ninyo.
Ipinapakita nito sa kanya na hindi ka laging available at gagawin niya ang lahat para magpasaya sa'yo sa pamamagitan ng mga conversations niyo. Number 5, huwag kang mambabae. Hindi lang sa mga magkasintahan, kundi sa lahat ng relasyon, ang pagiging tapat ay isa sa mga pundasyon ng matibay na bond. Kapag mambabae ka, hindi lang ikaw nawawala ng respeto mula sa partner mo, kundi nawawala rin ang atraksyon na meron siya sa'yo. Kapag ikaw ay faithful at loyal, nakikita ng babae na ikaw ay may respeto sa kanya at sa inyong relasyon. Kung siya ay nakakaalam ng mga babaeng nilalandi mo o kausap mo ng may ibang motibo, ang tindi ng impact nito sa kanya ay magiging malalim. Ang tiwala ay napakahalaga at kapag nawalan siya ng tiwala, maghihirap na ang relationship ninyo. Halimbawa, kung ikaw ay may nililihim na pakikipag-chat sa ibang babae, ito ay magiging isang malaking issue para sa kanya. Gusto ng babae na ang lalaking kasama niya ay may integridad at hindi nakikipag-ugnayan sa iba. Ang pagiging loyal ay nagpapakita na siya lang ang mahalaga sa iyo at siya ang priority mo, at ito ang magpapabuild pa ng deeper emotional connection sa inyong dalawa. Number 6, huwag kang gagawa ng ayaw niya. Mahalaga na makita ng babae na hindi ka selfish at nauunawaan mo ang kanyang mga gusto at limitasyon. Hindi mo kailangang sundin siya sa lahat ng bagay, pero kapag may sinabi siyang ayaw niya o hindi siya komportable, huwag mong pilitin ang sarili mo na gawin ito. Kapag nagpapakita ka ng sensitivity at pagpapahalaga sa kanyang mga feelings, mas magpapalalim ang pagmamahal at respeto sa inyo. Halimbawa, kung sinabi niyang ayaw niyang pumunta sa isang lugar o hindi siya ready para sa isang bagay, respetuhin mo ang desisyon niya. Kung ikaw ay nagpapakita ng malasakit, malalaman niyang hindi ka nagmamadali o nagpipilit at makikita niyang may self-awareness ka. Ang mga ganitong maliliit na gestures ay nagpapakita na ikaw ay isang lalaki na kayang mag-adjust at magbigay ng halaga sa nararamdaman ng babae, at ito ay nagpapalakas ng attraction. Hindi mo kailangang maging perfect, pero ang pagpapakita ng tunay na concern at respect sa kanyang limits ay magpapa-attract sa kanya sa'yo. Number 7, huwag kang magpabaya sa hygiene mo, dapat lagi kang mabango. Isa sa mga pinakapundasyon ng attraction na madalas nakakaligtaan ng mga lalaki ay ang pag-aalaga sa sarili, lalo na sa hygiene. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging malinis o mabango, pati na rin sa pagpapakita ng effort na magmukhang presentable at maayos.
Kung hindi mo pinapahalagahan ang iyong kalinisan, madali kang mawawalan ng attraction sa mata ng babae. Isipin mo, kung magkasama kayo at napansin niyang hindi ka nag-aalaga ng sarili, tiyak na madi-discourage siya. Halimbawa, kung amoy pawis ka at hindi ka nag-aayos ng iyong hitsura bago kayo magkita, maaaring magdulot ito ng discomfort sa kanya. Gusto ng mga babae ang lalaki na hindi lang physically attractive kundi may self-care at pride sa sarili. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong maging perfect, pero ang pagiging malinis at mabango ay nagpapakita ng disiplina at pagpapahalaga sa iyong sarili. Kung ikaw ay may effort sa katawan at hitsura, mas magiging attracted siya sa iyo dahil nakikita niyang may halaga ka sa iyong sarili. Sa huli, tandaan na hindi laging sa mga grand gestures nagmumula ang tunay na attraction. Minsan, ang pinakamahalaga ay ang pagiging natural at may self-control. Kung susundin mo ang mga tips na ito, makikita mong hindi mo kailangang magsalita o magpakita ng sobrang pagnanais para mapansin ka ng babae. Ang susi ay pagiging tapat sa sarili at paggalang sa kanyang space, ang tamang timing at pagiging sensitive sa kanyang. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe, pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.